So hello mga ka-farmers, ito na po yung copra dryer na ginagawa namin. Actually, natapos din. So in this video mga ka-farmers, ipapakita ko po sa inyo kung ano na ang itsura ng ating copra dryer. So dito po banda mga ka-farmers, makikita natin na mayroong riprap sa gilid kasi yung pinili naming lugar ay medyo yung nasa slope. Tapos diyan mga ka-farmers, mayroon siyang hagdanan papunta sa taas. Tapos pag akyat natin mga ka-farmers, mayroon siyang upuan. Kasi habang nagluluto yung mga farmers natin, so diyan sila magtatambay. At ayan mga farmers, tamang-tama mayroong magluluto ng kopra ngayon. So ito na po yung kopra na lulutuin. So yan po mga ka-farmers, yung sahig natin. Kung maluluto na yung ginawa nila, doon yun ihuhulog para palamigin. So dito naman banda mga ka-farmers, bandang gilid, so makikita natin na yung pugon niya. So, ayan po mga ka-farmers, nasa gitna. Diyan po nilagay yung mga panggatong. Tapos sa kabilang side naman mga ka-farmers, naka-riprap din yan. Tapos mayroong hagdanan papunta sa itaas kasi kakatapos lang po nito mga ka-farmers na ginagawa. Tapos paakyat po tayo mga ka-farmers, bali nasa taas, medyo slope talaga yung area niya. So, ayan mga ka-farmers, ang lulutuin ngayon. Tapos yan lang mga farmers, simple lang po ito. Ang sahig po natin dyan mga ka-farmers ay gawa po yan sa flat bar. Tapos yung sa pinakailalim ay ginagamit natin na materials ay yung GI pipe, yung gawa sa bakal para matibay mga ka-farmers. So ayan sa gilid mga farmers, yung wall niya ay naka solid yan, nabuhos ng simento. So ayan mga ka-farmers, yung poste natin gawa lang naman sa kahoy kasi medyo malaking budget yan kung i-concrete natin. So makikita natin mga ka-farmers, pababa, mayroon na rin kaming farm to market road. So dati yung una nating vlog wala pa yan. So ayan mga ka-farmers, Dito po nilalagay yung panggatong. So sa gustong manghingi ng plano sa akin, libre ko pong ibibigay sa inyo yung gawa kong design mga ka-farmers. Ang importante lang, paki-subscribe na rin po sa aking YouTube channel para po masuportahan niyo pa ako sa susunod kong vlog. So salamat mga ka-farmers.